Magandang araw mga ka-TH, this is JMD Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Center Lock Hole. Alright mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol na naman ang ating babasahin kung saan ay pinasa lang din sa atin ang ating kasamahan na Treasure Hunter. Okay, dito sa napakalaking bato na ito mga ka-TH, ito ay isang big boulder na bato na kung saan ay meron itong lock hole at meron itong shallow engraved na heart at shallow engraved na hole. Kapansin-pansin dito na magkasama itong dalawang hole sa isang hugis na heart. At dito naman sa baba ng heart na ito ay makikita natin dito ang napakalaking hole. Dito Madam Sir ay makikita natin na kakaiba ang hugis ng kanyang hole. May pagkahugis pa itong nakikita natin dito at naka-vertical position ito at meron itong hole pa sa ilalim. Dito naman banda, meron ako napansin din dito na isang hole na ang kanyang direksyon ay papunta sa baba. Ito ay nakalitrang C. So mangyayari dito Madam Sir ay ito na yung pinaka-center ng spot natin dahil doon sa may hole na may heart. At itong hole na itong malaki ay nagpapahiwatig ng flow direction ng tubig kung saan dito sa baba ang prospective spot natin. Dito sa center hole na ito, pwede tayo dito mag-orient ng compass para sa ibang direction ng mga spot. At i-check din natin ang matatama ang compass direction kung mayroon itong bato. Dahil minsan ay nagtuturo ito ng counter sign na bato. Halimbawa dito Madam Sir ay meron tayong makikitang malaking bato na malapit lang din doon sa may lock hole. At dito rin ay may mga engraved hole markers na makikita natin. Ang mga engraved markers naman na nakalagay dito ay isang directional. Katulad na lang dito sa taas na makikita natin ay isang hole na pahaba. So dito pwede tayo mag-compass, check natin kung tatama ito doon sa may heart na may hole. Sa palagay ko ito rin ay isang counter sign para sa pagtuturo ng isang spot. Dito naman sa tapat nitong bato na ito ay makikita natin itong nakalagay na mga engraved hole. Ito rin ay napakalaking bato na makikita natin dito sa paligid. So napakaganda ang area na ito Madam Sir na napalibutan nito ng mga big boulder na mga bato na may kakaibang markings na pwede natin i-apply ang mga code, signs, symbol. Okay, dito sa kabilang bato naman tayo Madam Sir, makikita natin ang mga directional ng mga hole na ito. Dito muna tayo sa pinakamaliit na hole na ito. Ito ay may dalawang guhit dito sa baba. So directional ito papunta doon. At dito naman sa taas ay ganun pa rin ang direksyon niya. Medyo pahaba ito sa taas. At naka-slope, naka 45 degree, pababa ang direksyon niya. At dito sa katabi niya ay meron itong guhit na nakalitrang C.
Ayan mga ka-TH. At dito naman sa pinakamalaking hole, directional pa rin ito papunta sa baba. Halos magkapareho ang kanilang target dito sa baba. Naka 45 degree slope type ito mga ka-TH. Ayan mga ka-TH ang mga guhit dito. Makikita natin. May mga bakas pa ito maliliit na guhit sa ibabaw. So makikita natin dito sa ibabaw niya na may maliit dito na guhit. Naka-slope. Ang napansin ko rin dito, Madam Sir, ay sa kabilang side ay meron din itong malaking simbol ng isang paa na may mahaba ang guhit. So makikita natin dito na meron pa itong dalang maraming code, isang box at isang litrang D. So ayan ang kanyang guhit mga ka-TH. Ito makikita natin napakahaba nitong guhit na ito. Pagdating dito sa taas, makikita natin ang isang hole. Ang direksyon naman nito ay papunta sa baba. Naka-letter C pa rin ito. Itsura nito. Papunta pa rin ang direksyon nito sa baba. Dito naman sa baba ng hole na ito ay makikita natin itong napakagandang nakalitaw na litrang D. So ayan mga ka-TH ang kanyang itsura. So dito sa isang bato na ito, meron na tayong isang prospective spot na malapit lang din dito sa isang bato na ito. Dahil dito sa hole, litrang D at saka paa at isang mahabang guhit. At meron din itong box na type nakalagay dito sa ibabaw. So nakalitaw pa rin itong box type na ito. So napakaganda ang mga given markers na pinapakita dito sa isang bato na ito. So ang kinakailangan natin gawin dito, Madam Sir, ay i-check natin ang tinuturo nitong hole na ito. So subukan natin mag-trenching mula dito sa malaking bato na ito, mga 3 feet o 1 meter galing dito sa malaking bato na ito. Subukan natin i-trenching kung meron itong mga counter sign sa ilalim na makukuha natin. So, at dito naman sa isang bato na ito, sundan lang din natin ang flow direction ng markings na ito sa baba. Ang target nito sa baba. So ang mangyayari dito, Madam Sir, ang final confirmation natin ay nasa ilalim pa rin. So mapatunayan natin yan kung mayroon tayong makukuha mga hidden markers sa ilalim. At saka natin masasabi na legit ang mga markers na nakaukit dito sa ibabaw. Kung meron tayong makukuha mga iba't ibang hugis ng bato na nasa ilalim. Okay, that's it for JMD Compass Decoding. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood mga ka-TH. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.